Ombudsman Remulla, nais ipatupad ang twenty sixteen dismissal order laban kay Senator Joel Villanueva. Inihayag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na magpapadala siya ng opisyal na liham kay Senate President Vicente Tito Sotto the third upang subukang ipatupad ang twenty sixteen dismissal order laban kay Senator Joel Villanueva kaugnay ng umano'y maling paggamit ng pork barrel funds noong siya ay party list representative. Ang nasabing dismissal order ay inilabas ng Office of the Ombudsman noong Disyembre twenty sixteen matapos matukoy ang umano'y anomalya sa paggamit ng ten million pesos mula sa Priority Development Assistance Fund o P D A F ni Villanueva. Gayunpaman, tinutulan ito ng Senado sa pamamagitan ng pag-adopt sa legal opinion ng Senate Legal Counsel na nagsasabing tanging ang Kongreso lang ang may kapangyarihang magdisiplina sa sarili nitong mga miyembro. Sa kabila ng pagtutol ng Senado noon, nanindigan si Remulla na may bisa pa rin ang dismissal order. First Lady Liza Marcos deadma sa umano'y koneksyon kay Maynard Ngu. Santander, parang pinabili lang daw ng suka. Hindi pinansin ni First Lady Liza Araneta Marcos ang panawagan ng isang pribadong mamamayan na imbestigahan ang umano'y koneksyon niya sa dating Special Envoy to China for Trade, Maynard Ngu, na nasangkot sa kontrobersyal na flood control projects. Sa isang press briefing sa Malacañang, sinabi ni Communications Undersecretary Attorney Claire Castro na hindi bibigyang pansin ng unang ginang ang Letter of Sentiment na isinumite ni John Santander sa Independent Commission for Infrastructure o I C I. Ayon kay Castro, walang direktang ebidensyang nakasaad sa sulat ni Santander na mag-uugnay kay Araneta Marcos sa mga irregularidad sa flood control projects. Maging ang mga kalakip na dokumento ay hindi umano nagpapakita ng anumang konkretong koneksyon. Binansagan pa ni Castro si Santander na parang nuisance candidate lang, na tila pinabili lang ng suka at isinabay ang pagsumite ng liham sa I C I. Kathryn Bernardo bibigyan ng wax figure sa Madame Tussauds, Hong Kong. Confirmed na, mga kadiskurso, si Kathryn Bernardo ang newest Filipino celebrity na magkakaroon ng sariling wax figure sa Madame Tussauds Hong Kong na nakatakdang ilunsad sa twenty twenty-six. Sa Instagram post mismo ng Madame Tussauds Hong Kong nitong Miyerkules, Oktubre twenty-two, ibinahagi nila ang official announcement kasabay ng mga behind-the-scenes photos ng twenty-nine-year-old actress habang sinusukatan para sa kanyang wax statue. Si Kathryn ang ikalimang Pilipino na magkakaroon ng wax figure sa Madame Tussauds Hong Kong. Nauna na rito sina Miss Universe twenty fifteen Pia Wurtzbach noong twenty nineteen, boxing champ Manny Pacquiao noong twenty twenty-one, Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray noong twenty twenty-three at actress-host Anne Curtis noong twenty twenty-four.